Ilang araw sa inyo mga boss? Ah. Biyahe na naman tayo. Yan, ang daming biyahe natin, no. Ah! Absent naman yung driver namin. Kaya extra muna ako. Pambili ng bigas. Yan, oh. Habang wala pang sira yung truck namin, yung minimitin kong mga truck, ayan, biyahe kami. Biyahe muna ako. Tapos yung may-ari ng delivery namin, nagpamirinda. Yan, oh. Yan. Yan, oh, may-ari. Ma'am, salamat sa iyong merinda. Eh, ayan ang may-ari, oh. Yung babae. Yan, oh. Yung nakadalawang ano.